Ayan, nag-order ako ng sandals ng dalawa kong anak kasi ano, isa lang yung nagagamit nila pag umaalis kami or pupunta ng school. Ayun, isa lang yung nagagamit. So, bumili ako ng sandals kasi pwede rin to kahit na tag-ulan, halimbawa sa tag-ulan, pwedeng pwede siya. So, ayan, bumili ako. Goma siya, guys, galing ng Lazada. Ayan, order ako para sa kanila. Bubuksan ko. Sa halagang ano to, guys, 125 ang isa. Nakabili na ako. 125. Ayan, bubuksan ko. Titingnan natin kung tama yung... Ay, ang ganda niya, guys. Oh, goma siya, pero pwede sa pang araw-araw. Ayan.
Yung akin.
Ayan. Ang ganda niya, guys. Oh, goma siya.
Ano kay ate?
Goma. So, 125 to sa Lazada. So, nagustuhan ko siya.
Ate.
Ang ganda. Kasyang-kasya din sa anak kong lalaki. So, kung bibili kayo sa Lazada, kailangan meron kayo, merong allowance pag nagbili kayo ng mga ganito.
Ate, mama, mo.
Kasi, maliit lang yung ano nila. Yung sa mga sizes nila is maliit. Kaya, kailangan may allowance. Halimbawa, 4 years old. So, i-ano mo po ng 6 years old. Ganun. Ganun ang pag ano sa Lazada. So, ayan. Ang ganda. Tas ito naman yung sa anak kong babae.
Mama, hindi ko to.
Pwede siya sa pang-araw-araw talaga. Ito medyo malaki sa anak kong babae. Pero okay na rin. Medyo malaki. Pero mamaya ipatry ko kung kakasya sa kanya. Ayan. Goma siya. So, sa 125. Ayan. Di ba? Sana kasya. Pero maliit kasi yung paa niya. Parang ang laki nito. 34 kasi kinuha ko. Kasi kung 30, dapat pala 33 lang. Pero okay na rin. Ayan, kulay pink to, tas ito blue.
Lusod up.
Ang gusto ko dito kasi ito, oh, sa harap niya. Ayan. Sa halagang 200, ay, 125 isa sa Lazada. So, ayan, may pang araw-araw na sila. Yan, sana magkasya sa anak ko, pero parang malaki nga siya.
Mama, tamo.
Pero susubukan ko sa kanya. Ayan, thank you.